Hello guys, meron tayo ditong mga eggshell. Gagawin natin itong pataba. Actually, ito ay galing sa, nilagay ko to sa oven para mag-dry up. Tapos, ilalagay lang to sa blender para magiging pinong-pino. Lipat lang natin dito kasi ayaw gumana yung isa. Ito na siya guys. Pinong-pino na siya. Lalagyan natin ang ating spider plants. Maganda to sa tanim. This is a potassium.